Hello guys! At dito nagkagura ako. Kasama ko dito si S-Splash na may 200K followers. Paki-follow naman siya, guys. Maraming nagme-message sa akin kung naglalaro pa daw ako at kailan daw ako gagawa ng content. At ang sabi ko naman sa kanila ay soon. At ang soon na yun, guys, ay eto na. Kasama ko ngayon si Ashpas at si El Gadra. Unang content ko to sa 2024. Sana supportahan niyo ako, guys, sa aking unang content. At dito, guys, is nag-umpisa na yung bakbakan na yan, tatlo-tatlo agad. Ayan, konti na lang yung life ko. Akala ko dito is mabibigyan ako, buti na lang magaling ako magkagura. At tinulungan na rin ako ni Florine. At yan ang unang sabak namin sa first turtle at ang dami-dami nila, guys, hindi namin sila takaya. At ayan, hinabol naman ako ni Gin. At ayan, ang dami-dami nila. At yan, takbo ako. Ay, na yan, nabigyan. At syempre guys, di tayo papatalo dyan. At ayan na yung first kill ko, diba? Killing spree. Ayan, papahabol lang tayo ng konti dyan, guys, at tapos balikan natin. Ayan na. Lumalakas na dito si Kagura. Diba? Tapos pumunta tayo sa mid, tulungan natin si El Gadra. Diba? Unstoppable. At dito tamang tago lang tayo, kala. Ayan. Ayan, sige, nakita pa rin ako tayo natago na. Ayan, ayan. Now, kala ni Hina. Ayan, nabigyan tuloy siya. Malakas na kaya si Kagura ko dito at nakuha ko na dito yung gusto kong build ni Kagura. At yan, nakuha na yung Lord. At ayan, ang ganda-ganda naman ng payong ni Kagura, guys. Siyempre, ayan. Masaya yung mga kakampi ko. Ayan, nagsisipag-emote. At ako din, siyempre, kala nila sila. Ah, diba yan? Godlike. Galing na ni Kagura ko dito, guys. Talagang ready ready na siyang sumabak sa bakbakan na to yan. Akala namin dito is matatapos na. Yan naman si Chlorine. Nagtatago ako eh. Nakikitago-tago din at ayan na, guys. Yung Lord. Papunta na yung mga kalaban sa Lord. At ayan. Mali yung diskarte namin dito, nakuha ng kalaban yung Lord. Pero okay lang, okay lang. Babawi tayo, babawi tayo. Ayan na. Punta tayo sa mid. At yan, legendary. Wow, double kill. Triple kill. Oh no, triple kill. Asan? Ayan, triple kill. Yan, kuha ni Moskov. Sayang. Ayan, tapusin na natin ang laban, guys. Salamat pala sa mga nakasama ko, si S-Plus at El Gadra. Hanggang sa susunod kong video, guys. Salamat. Ayan, Victor. At si Moskov yung MVP dyan, guys. Thank you.